Okay, so isang pinagpalang araw sa ating lahat. So, tunay na sa buhay natin, eh may mga bagay tayong hindi pa alam. Kaya nga dapat nating alamin. So sabi po ng Hosea chapter four verse six, "My people perish because they lack knowledge." So meron nga tayong tinatawag na D N A. Ang D N A daw ang dahilan. Kaya sabi, ano ba yung D N A? Di natin alam. Yan, meron tayong mga bagay na hindi natin alam. So naisip mo ba ito? God wants you to succeed and have divine health for one condition. However, that your soul should prosper first. So, in third John verse two, "Beloved, I wish above all things that you may be, that you may be prosper in be and health, in even as thy soul prospereth." Napansin mo ba na hindi inihiwalay ang spiritual life? Walang tunay na kasaganahan kung hindi nagmula sa paglagong espiritual. The soul must prosper first before there can be true health and prosperity in life. So the soul must be transformed by the renewing of the mind through God's Word, so that the person will know what is that good, acceptable, and perfect will of God for his life. Yan, kung tingnan natin ang Romans chapter twelve verse one and two, nakalagay doon na sinasabi ng Bible na uh, sabi niya, basahin natin para maging malinaw mga kapatid kung ano po ang nilalaman ng mensahe ng Roma chapter twelve verse one and two. Kaya nga mga kapatid, alang-alang sa masaganang habag ng Diyos sa atin, ako'y namamanhik sa inyo, ialay ninyo ang inyong sarili bilang handog na buhay, banal, kalugod-lugod sa Kanya. Ito ang karapat-dapat ninyong pagsamba sa Diyos. Huwag kayong umayon sa takbo ng mundong ito. Mag-iba na kayo at magbago ng isip upang mabatid ninyo ang kalooban ng Diyos kung ano ang mabuti, nakalulugod sa Kanya at talagang ganap. So, sinasabi sa atin ng Diyos, ini-instruct niya tayo ng mga bagay na ganito. Huwag mong gagawin ang mga ito. Huwag mong kakainin ang mga ito. Yan, maalaala ko tuloy yung kaibigan ko na pag kumakain, nag-uulam siya ng manok, nagpapantal-pantal yung katawan niya. Kaya minsan, hindi niya natanong, yung kinain niya may sahog na manok, ayan, nagpantal-pantal yung mga balat niya. Kaya yon, huwag mong kakainin ang mga ito. Huwag kang mamumuhay ng ganito. Huwag kang mag-iisip ng ganito.
So, yon. So, may mga bagay pala tayong dapat talagang aalamin, mga kapatid, na minsan, pag di natin nabantayan yan, ayan, nagkakaroon tayo ng compromise, yan, ng pakikiayon. So, God has given us instruction to protect us from harm. Yan. So, iniiwas tayo ano po sa mga panganib. Kaya nga may mga D N A tayo, di natin alam. Kung di mo alam ang will ni Lord, how can you live a healthy and prosperous life? If the soul is famished and sickly because of sin, guilt, condemnation, bitterness, anger, envy, jealousy, greediness, immorality, and materialism, no amount of wealth or prosperity can satisfy the person. Even his wealth and prosperity will be eaten and consumed by his sickness and disease that plunge man into ruin. Marami kang ang pera, uubusin mo naman sa gamot at ospital. Tapos, pag wala ka ng pera at yaman, saka ka lalapit sa Diyos at mag-aayos ng buhay. So, minsan may mga ganyan, ano? Nangyayari yung mga ganyang pagkakataon. Kaya it's time, mga kapatid, sa sitwasyon ng ating buhay ngayon, ito na yung season na lumapit tayo sa Panginoon. Mga kapatid, kung lumapit na tayo sa Panginoon, magpatuloy ka. Huwag ka nang lalayo, huwag ka nang magbabackslide, kundi sumunod ka sa Panginoon. Kaya mahalaga sa ating buhay ang tayo ay mapalapit sa Panginoon. Kaya isang desisyon yan, mga kapatid. Kailangan natin ang tulong at gabay ng Diyos sa ating pamumuhay. Kaya dahil sa Panginoon at dahil sa Kanyang salita, marami po tayong madidiscover. Yan, God bless po at pagpalain po kayo ng Diyos. Yan po ang ministeryo ng Mensahe ng Buhay. Yan, salamat po at God bless sa ating lahat.